Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Nurse Armsed po ang inyong MrWound. Napakagandang topic po nito at paulit-ulit na po ito at hindi ko maintindihan <laughs> kung kailan ba magwawakas. Pero alam natin yan na napakadami po ng kumbaga kamalian pagdating sa chronic wound management na atin pong ginagawa sa panahon ngayon. At ito po ang ating kumbaga naging advokasya na ipinasa po natin sa mas larger perspective kasama po ng nursing organization na atin pong pinamumunuan upang ikalat po natin itong mga ganitong klase ng mga paniniwala at mga practices na maihinto na because marami ng journal, marami ng mga evidence ang kumbaga nagsasama-sama at pwede nating mabasa, and even the experts are really not recommending. Hindi ko alam kung may gumagawa pa ba nito o tayo na lang dito sa Asia. Yung tinatawag po natin na third solution. At ito nga po yun. Disclaimer lamang po ay wala pong kasalanan dito ang Zonrox, wala pong kasalanan dito ang Bragg, dahil ito po ay ibinebenta according po sa kanila pong intended purpose. Nataon lamang po na sa atin pong bansa, siguro dahil na rin po sa kahirapan and because once na nag-mix po tayo ng bleach sa tubig in certain concentration, makakabuo po tayo ng tinatawag na sodium hypochlorite. Ang problema nga lang po dyan ay according to evidence ay ito po ay nagpo-promote ng prolonged inflammation at pinapatay po ang fibroblast, which is necessary para po kahit papaano ay masuportahan at makapag-adjust yung ating pong sugat. At syempre, habang inaayos at nababawasan po yung bacterial bioburden dun sa paglilinis po ng sugat natin, sa reseta na iniinom galing sa doktor at sa pagmamanage po ng comorbidities ng pasyente, itong mga factors po na ito, ang nutrisyon ng pasyente, ang sugar ng pasyente. So, yeah, multiple factors ang pagpapagaling ng sugat. And lalo pa ho itong lalala kung gagamitan po natin ito. And that's why I don't recommend. I am guilty, definitely, noon, ginagamit po natin yan. But nung natuto po tayo at nakita po natin yung mga evidence na tungkol po dito sa ganitong klase ng cleanser, ay hindi na po natin to inirerekomenda. Mas okay pa po at safe na kung sodium chloride na lang ang gagamitin natin alone. Kung hindi kaya ang presyo, pwede kayong mag-distilled water. Kung hindi pa rin po kaya ng presyo, then purified water. Basta wag lang po natin kakalimutan na gumamit po tayo ng povidone iodine. Now, It's a big controversy na sasabihin na wound educator ka pa naman din, pero nire-recommenda mo dahil hindi na yan ginagamit sa ibang bansa. Sa ibang bansa yun. Eh, nasa Pilipinas po tayo. Kailangan po nating mag-adjust. Okay? Kailangan po nating mag-adjust. Now, ano pong ibig sabihin ko na kailangan po nating mag-adjust? Ibig sabihin po niyan, hindi ho tayo gagamit ng apple ciders. Meron akong mga nababasang ilang evidence na gumagamit po ng apple cider. Pero ang akin pong personal na theory ay ayoko pong gumamit niyan. It's because of the mother. Yan po yung mga nakikita nyo dyan sa baba ng mga residue na maaari pong maka-irritate ng mga healthy tissue na imbes na mas maging okay, mas tataas po yung pH at hindi ko po alam kung ano pong magiging resulta niyan sa atin pong mga laman. Okay? Kahit pa i-dilute nyo po yan. Mas okay pa po, according to evidence, na gumamit po tayo ng distilled vinegar. At yan po ay na-cite ng atin pong isa sa mga kilala pagdating po sa chronic wound management, si Dr. Gary Sibal. Okay? Later on, ipapakita ko po yung ipinresent po niya na papel na kung saan color-coded po yon para mas maintindihan po natin. Kaya hindi po ako nagre-recommenda niyan. Yung pagdating naman po sa antiseptic, yung povidone iodine or mas kilala po natin na betadine, obvious naman yung bote dyan. Yan, alam po natin na ito ay hindi na ginagamit po sa ibang bansa. Pero sa kasalukuyan, marami ho sa mga kababayan po natin ay wala naman pong personal insurance at karamihan po ng mga ospital sa atin, lalong-lalo na ang mga public hospital, ay gumagamit pa rin po ng povidone iodine. So, nasasuggest pa rin po ba yan? Yes. Kahit papaano, effective pa rin naman po yan. Pero hindi po natin pwedeng gamitin yan kung ang sugat po ay tuyo. Dahil kung tuyo ang lalagay nyo, lalo po niyang gagawing tuyo, which is basically, hindi po yun conducive for healing. Ngayon, kung lalagay po natin yan doon sa tinatawag po natin ng necrotic tissue, na meron po itong slough, may mabahong pong sugat, I'd rather use povidone iodine kesa po gumamit ako ng third solution. Kung merong pseudomonas ang pasyente or nagkakaroon kayo ng kulay greenish to bluish discoloration sa inyo pong dressing kapag inaalis nyo, I will use that for acetic acid irrigation technique kesa gumamit po ako ng third solution. Kumbaga, sa wound management kasi, lesser evil yung atin pong sinusunod. Lagi naman pong ganun sa medisina, di ba? Napapagaling po natin yung isang bagay pero may isang bagay na lalabas, side effect, nung ginawa po natin sa kabila. Ayan. So, kailangan lang po talaga sundin po natin yung mga wound care nurses po natin na na-trained, kumbaga, doon sa chronic wound management para ho mas magabayan po tayo. Yan. But I don't recommend using this. Ito yung document na sinasabi ko sa inyo na pinublish po 2017, pero I think meron na pong 2024, kaya lang wala pa ho akong kopya.
Ito po yung eksakto na sinasabi ko po sa inyo na dokumento at hindi po tayo nag-iimbento. Ito po ay pinublish po ni Dr. Gary Sibbald, agent by increasing cytotoxicity. So yung kulay dilaw po, ibig sabihin niyan, wala ho tayong maaasahan epekto, panglinis lang po yan. So ayan na po yung distilled water at yung ating normal saline solution. Ang antiseptic na pwede ho nating pagpilian, base po doon sa laman ng bulsa ng ating pong mga kababayang Pinoy. Yan, pwede ho kayong mag-chlorhexidine, pwede ho kayong mag-PHMB, pwede rin po mag-povidone. O ayan, nagbanggit naman ng Betadine na brand, and then acetic acid from 5%, etc., etc. At we don't use ito pong mga ganitong klase po ng mga solution, kagaya po ng dye, scarlet red, proflavine, sodium hypochlorite, which is ito nga hong third solution na ginagawa po natin na kung ano-ano pong mga hinahalo po natin, Eusol, hydrogen peroxide, quaternary ammonia. So, hindi na po tayo gumagamit. So, ang bottom line, hindi po nagre-rekomenda si Nurse Armzed at si Dr. Ray Salinel ng ganitong klase ng paglilinis ng sugat. Ibahin niyo po ang inyo pong kumbaga approach kasi kung talagang effective po yan, bakit after po na malinis po niyo yan 5-10 minutes, bumabalik po yung baho? 'Di ba? So, ibig sabihin, hindi po yan effective. Okay, although merong mga conflicting research na nagsasabi that this is the, kumbaga, local research, pero that was a long time ago. And at the same time, kagaya nga ng binanggit ko, dun tayo sa lesser evil. Marami po tayong pwedeng gawin. Hindi naman necessary na gumastos tayo ng sobrang mahal. Marami ho tayong mga potensyal. Kailangan lang po natin mag-dig in sa lahat ng mga evidences dahil ito po ang trabaho natin bilang healthcare worker. I hope marami kayo natutunan. Nurse Armzed po ang inyong MrWound.